Morning, guys. Dito tayo sa may ilog. <coughs> Tignan natin itong ano dito. Ayan, guys, oh. Morning, guys. Dito po tayo sa may ilog, guys, oh. Tignan natin yung butas dito sa ano ito. Dito sa may ilog. May butas dito. Dito sa gilid. Dito tayo sa ilog, oh. Parang kwan, parang kape ang kulay. Tatawid tayo. Tatawid tayo, guys, dito sa ano, kabila. Tignan natin yung butas dito. Butas ng panners. Guys, dito tayo ngayon. Tignan natin ito. Nandito. Dito sa may puno. Ano yung mga puno. Tignan natin ito. Baka may kuwan ito. Kung malalim. Malalim siya. Hindi natin papasukin kasi baka may sawa. May sawa o ahas. Ang tawag dito sa ano, sa Masbate ay ang ahas, ang tawag dito sa kanila, sawa. Lahat ng ahas, sawa ang tawag nila. Ayan guys, oh. Ayan, tunnel. May tunnel pala dito, guys. Adarom na ini. Ayan guys, oh. Tunnel siya. Hindi natin papasukin kasi baka may ahas talaga. Ayan guys, oh. Ayan. Hindi natin pasukin, dito lang sa ano, sa front lang. Ay, may kwan pala, may dalawa. Dalawa yung ano, butas niya. Ayan. Ayan guys, oh. Tingnan niyo naman yan, oh. Pasukin natin.
Ng konti. Ayan. Ayan, wala na pumapasok dito guys. Nakakatakot din. Ayan. Nakakatakot itong butas na ito. Ayan. Oh. Ayan, dalawang butas talaga. Ayan. Ayan guys, oh. Dalawang butas. Nakakatakot guys, oh. Ayan. Ito yung miniminahan. Ayan, mahirap mag-abante, baka biglang may tumuklaw sa atin. Dito tayo sa Barangay Kapsay. Ito yung tunnel. At tignan nyo ang kwan, tignan nyo yung mga kwan guys, oh, ayan. Ayan. Napakaraming gold dito guys sa ano, sa Aroroy. Aroroy Masbate. Napakaraming gold dito. Ayan guys, oh. Ayan. Nakakatakot din, nakakatakot talaga. Kasi hindi mo alam kung baka may kwan dito, may sawa. Kasi wala na ditong pumapasok na panners. Panners sabi nila, yung mga kumukuha ng ginto. Ayan guys, oh. <clears throat> Dito lang tayo sa ano, sa portal sabi nila dito. Ayan. Ayan guys, oh. Siguro nagsarado siguro yung ano nito, yung linyada nito. Kaya wala nang pumapasok dito. Pero pwede siguro. Pwede meron pa. May gold pa ito. May gold pa talaga dito. Ayan guys, tignan nyo ito. Ayan, yan yung mga kuha nila. Sinasampulan nila yan. Linya din kung tawagin. Ayan guys. Ayan. Ito guys, sigurado may gold dito. Ayan. Pwede may pumapasok din dito. Kaya lang walang kwan, walang bakas ng paa dito sa butas na ito. Abante pa daw tayo. Baka sakaling kwan. Baka kwan tayo. Nakatakot kasi. Baka may biglang kwan tumuklaw sa atin. Ayan. Ayan guys, oh.
Ang dilim. Ayan guys, oh, ayan. Tignan natin ito. Mga may mga butas-butas. Ayan guys, oh. Oh, makita niyo yan. Ayan. Ayan. Ayan guys, may gold dyan. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. May mga gold dyan guys, oh. Ayan, oh. Ayan. May gagamba guys, oh. Gagamba, delikado ito. Ayan. Delikado ito kung kagatin tayo. Ayan. Ayan gagamba guys, oh. Dito sa butas. Nakakatakot ito, may sawa, may kuwan, may ahas. Wala tayong flashlight kasi. Ayan, cellphone lang. Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood. God bless po. Suportahan niyo po ang aking video. Shout out nga pala sa lahat kong mga viewers. Ayan, may ikot po. May tuko. Ayan guys, oh, may tuko. Ayan. Ayan, may lizard. Lizard. Ayan. Tuko yan guys, tuko. Ayan. Sige po guys, thank you for watching. God bless po. Ingat po. Bye-bye. Ayan guys. Maliligo po tayo dito sa ilog. Ayan po yung kabady ko. Nagbabalat ng kamuting kahoy. Ayan guys. Ayan ang aming meriendahan mamaya. Kamuting kahoy. Ayan. Ito liliguan namin para ang kulay ng gatas ay kulay ng kuwan, <laughs> kape. Ayan, liguan namin guys. Oh. Ito ang aming merienda mamaya. Kamuting kahoy. Ha? Tama na na. Tama na. Ayan guys. Guys, alam nyo ba ito? Ayan. Panggamot sa buni. Ay, ano ba? Kasitas ba yun, pre? Panggamot ito sa buni. Yung tawag nila dito ay kasitas. Anong tawag sa inyo nito? Ayan. Kasitas. Maligo tayo guys.
Ayan. Guys, palilugo tayo. Pato. Hi guys.